Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata pito, talata tatlumpu't anim hanggang limampu. Makikita natin sa mabuting balita sa araw na ito na may isang Pariseyo na nagngangalang Simon ang nag-anyaya kay Jesus sa kanyang tahanan. At nung nasa hapagkainan na si Jesus, ay may lumapit o may dumating na isang babae na itinuturing na makasalanan sa bayang iyon. Dala-dala niya ay pabango na nasa sisidlang alabastro. Umiiyak siyang lumapit sa paanan ni Jesus at ang kanyang mga luha ang pinanghugas niya sa mga paa ng Panginoon. At matapos nito, pinunasan niya ng kanyang sariling buhok ang mga paa ni Jesus na nabasa at nahugasan ng kanyang luha. At hinalikan ito at pagkatapos ay binuhusan ng pabangong kanyang daladala. Kaya nga, itong Pariseyo ay pabulong na nagsabi na kung totoo raw na propeta si Jesus, ay dapat alam niya na ang babaeng humahawak sa kanyang paa ay isang makasalanan. Ngunit nalalaman ni Jesucristo ang nasa loob ng Pariseyo. Kaya nagbigay siya ng isang halimbawa bilang tanong kay Simon na Pariseyo. Sinabi niya, may dalawang taong umutang. Ang isa ay limang daang salaping pilak, ang isa naman ay limampung salaping pilak. At kapwa sila hindi nakabayad. Ngunit ang kanilang pinagkautangan, sila ay pinatawad. At tinanong ni Jesucristo ang Pariseyo, sino kaya sa kanila ang higit na magmamahal sa nagpatawad ng utang? Sabi naman ng Pariseyo, sa palagay ko ang pinatawad ng mas malaki ang utang, ang mas malaki ang pagmamahal. At dito na binigyan ng diin ni Jesucristo ang nangyayaring tagpo sa hapagkainan.
Sabi niya, tama ang sagot mo. At siya'y tumingin sa babae. Sabi ni Jesus, nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay na hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa upang maghugas. Ngunit hinugasan niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ito ng sarili niyang buhok. Hindi mo man ako hinalikan sa aking pagdating dito. Ngunit siya mula nang pumasok ay hindi na tumigil sa kahahalik sa aking mga paa. Hindi mo man lamang nilagyan ng langis ang aking ulo. Subalit binuhusan niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, sabi ni Jesucristo sa Pariseo, malaki ang kanyang pagmamahal sapagkat maraming kasalanan ang pinatawad sa kanya. Ngunit ang pinatawad ng kakaunti ay kaunti rin lang ang nadaramang pagmamahal. At hindi natin alam kung naunawaan ni Simon na Pariseo na siya yung taong may kakaunti ang pagmamahal. Sapagkat ang mga Pariseo ay mga taong matuwid ang tingin sa sarili. Kaya mahirap sa kanilang makita na sila ay nagkasala. At mahirap din nilang maunawaan ang pagpapatawad. Kaya nga kaunti ang ipinatawad, kaunti ang pagmamahal. O maaaring hindi pa siya napatawad dahil hindi naman siya humihingi ng tawad dahil akala niya ay wala siyang kasalanan. Ang ibig sabihin din ay baka wala siyang pagmamahal. Ngunit ang ebanghelyong ito ay nagbibigay diin doon sa tinatawag na sacred hospitality para sa mga Hudyo. Ito ay sagrado at banal na tuntunin patungkol sa pagpapatuloy ng panauhin sa tahanan. Ito ay banal. Kaya nga ang magpapatuloy ng panauhin, ang unang-una niyang gagawin ay bibigyan ng tubig upang makapaghugas ng paa ang bisita. At ito ay bibigyan niya ng halik ng kapayapaan, tanda ng kanyang pagtanggap. At papahiran niya ng laki, langis ang ulo. Ngunit malinaw na sa ebanghelyong ito, si Simon Pariseo ay hindi niya nagampanan itong sagradong tuntunin patungkol sa pagtanggap sa panauhin. Ang ibig sabihin lang ay hindi mahalaga sa kanya ang pagdating ni Hesukristo sa kanyang tahanan. At ang mga Pariseo, alam naman natin, sila ay lumalapit kay Jesus upang bantayan si Jesus, imbestigahan, alamin kung may maling nagagawa si Jesus para magkaroon sila ng mga katibayan upang siya ay hatulan.
Ang ibig sabihin, tinanggap ni Simon Pariseo si Jesus sa kanyang tahanan, ngunit hindi niya tinanggap si Hesukristo sa kanyang puso. Hindi niya tinanggap ang Panginoon sa kanyang buhay. Ang babaeng makasalanan, hindi niya nga ito tahanan. Ngunit ipinakita niya sa lahat at sa atin din ngayon kung paano niya tinatanggap si Hesukristo sa kanyang buhay. Kung paano niya tinatanggap din na siya ay marumi, siya rin ay makasalanan, kaya siya ay lumuluha. At itong aksyon at ginawa ng babae ay tanda ng napakalalim na pagsisisi. Ngunit hindi lamang ito, ito rin ay tanda ng napakalaking pagtitiwala sa pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos sa kanya. Kaya nga, sa pagtatapos ng Ebanghelyo, sinabi ni Hesukristo sa babae, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Iniligtas ka ng iyong pananampalataya, umuwi ka na. Ngayong araw na ito, mga minamahal na kapatid, ang mabuting balitang ito ay totoong tumatagos sa puso ng bawat isa. Sapagkat kung nakikita lamang natin ang totoong ating karumihan, ang marami nating nagawang kasalanan, ang mga likong landas na ating pinuntahan, ang mga kadilimang ating pinamalagian. At ngayon ay dumarating si Hesukristo sa harapan natin, hindi tayo hinuhusgahan. Walang kondemnasyon sa kanyang mga tingin. At ang lumalabas sa kanyang bibig at sa kanyang mga gawa ay pag-ibig. Ang puso niya ay nag-uumapaw sa pagpapatawad. Nais niya tayong tanggapin ngayon. Ngunit ang susi ay kailangan nating buksan ang ating buhay, buksan ang ating puso. At hindi lamang siya papasukin sa pisikal na lugar, kundi papasukin siya sa ating kalooban at sa ating buhay. Kaya nga sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Tayo ay inaanyayahan ngayon na totoo, tignan, hawakan, aminin, angkinin ang ating mga kasalanan. Ayun ang unang hakbang. Ang ikalawang hakbang, humingi ng kapatawaran sa ating Diyos, sa ating Panginoon. At ang huling hakbang, ay magtiwala at maniwala sa malaki niyang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nais wasakin tayong mga makasalanan. Ang katotohanan nga, ang dakilang pag-ibig ni Hesukristo sa dakilang pagmamahal niya sa atin, sa laki ng kanyang pag-aaruga sa sangkatauhan. Siya ang nawasak para sa ating mga kasalanan. Kung kinakailangan tayo ay lumuha ngayon. Lumuha tayo sa kalungkutan dahil natikman natin ang pait ng buhay ng kasalanan. Ngunit sana hindi magwakas sa pagtulo ng luha ang araw na ito. Magwakas ito sa mga ngiti at sa matatamis na salita ng pasasalamat mula sa ating mga labi. Nagsasabi sa Panginoon, maraming salamat, Panginoon. Kilalang kilala mo kung sino ako. Ngunit kung sino man ako, ang pagkataong ito ay niyayakap mo at minamahal mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.